Inilunsad ng Department of the Interior and Local Government ang Barkada Program para ito sa linggo-linggong paglilinis sa mga estero at iba pang waterways sa buong bansa. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Ang mabasurang Estero de Sunog Apog ng Barangay 135 sa Tondo, Manila. Ganito na ang hitsura ngayon. Ito'y matapos isagawa ang clean-up drive kasabay ng paglungsad ng Barangay at Kalikasan Day o Barkada Program ng Department of the Interior and Local Government o DILG.
Alam nyo, itong barkada na ito, nationwide ito. At yung inilabas na memorandum circular ng ating secretary ay bilang pagsuporta sa programa ng ating pamahalaan na talagang paano ba matugunan yung climate change, yung global warming, yung environment.
Ayon kay Valmocina, simula ngayong araw, kada linggo na gagawin ang paglilinis sa mga estero at iba pang waterways, hindi lang sa Metro Manila kundi sa buong bansa. Kasama rin dito ang mga drainage, parke at iba pang lugar sa 42,000 na barangay sa Pilipinas. Nilagdaan din ang isang kasunduan para sa tuloy-tuloy na pagpapatupad ng programa sa Barangay 135. Magkakaroon din ng monitoring dito.
May mga field officer ang lahat ng DILG at sila yung gagawa ng report weekly para maipakita nga kay Secretary na ito ay hindi ningas kugon.
Katuwang ng DILG ang iba pang kaugnay na sangay ng pamahalaan tulad ng Metropolitan Manila Development Authority at Department of Environment and Natural Resources.
Kami nga ang nagpo-provide ng trash trap. In fact, mayroong programa MMDA na lahat per barangay lalagyan ng trash trap, then i-empower natin ang barangay, nakabibigyan natin ng responsibilidad ng barangay na within the respective area ma-identify natin kung sinong barangay ang maraming napupuntang basura sa waterways.
Sa ngayon, meron din kami mga Estero Rangers actually na naka-assign, no, sa lahat ng estero ng mga daluyang tubig sa Metro Manila.
Binigyan din ng mga cleaning material ang Barangay 135 at 182 ng Maynila. Suportado naman ng pamahalaang lungsod ng Maynila ang proyekto.
Nananawagan po ako sa lahat ng baranggayan, ang chairman at mga kagawad, dapat gawin natin yung role natin na linisin yung ating sariling environment natin.
Noel Talacay para sa Bayan.